Magandang magandang umaga sa ating lahat. Yung mga nasa taas parang nakatulog na. Yung mga nasa balcony, good morning! Di ko kayo marinig. Good morning! Ayun. Sa mga parents, nasan po mga parents natin, magandang umaga po sa inyo. At uh, ngayon pa lang, i-congratulate ko na rin po kayo. Alam kong uh, po, uh, nagsakripisyo rin po kayo, nagtrabaho kayo para makarating dito ang inyong mga anak. Uh, I'm sure you are very proud of your children. Uh, sa ating mga university, ko na po isa-isahin para maiksi na lang po yung uh, uh, mensahe ko. Uh, dahil uh, alam ko may mga iba pang magsasalita. Uh, meron tayong uh, inspiring message mula sa speaker natin na kasama mula sa P C G H. Mamaya, maririnig niyo naman po. Uh, pero higit sa lahat, ang importante po sa araw na ito ay hindi yung mensahe ko, kundi yung uh, tradisyon na ito. Uh, eh, lahat ng uh, nurse uh, ay dumadaan po sa ganitong uh, tradisyon. At gaya po ng sabi kanina, ito pong tradisyon na ito, hindi lamang tradisyon, kundi ito po ay uh, sumisimbolo sa inyong dedikasyon, sa inyong pagpupursige, sa inyong uh, perseverance, at uh, pati na rin sa inyong kahusayan o sa inyong excellence. Kaya masaya po kami ni uh, Vice Mayor Dodot na masaksihan po ito. Kaso lang, uh, pasensya na po, hindi kami makakapag-stay sa buong uh, ceremony or sa buong uh, uh, event, ano, kasi may kailangan kami puntahan sa Barangay Santolan uh, bago mag eleven A M. Kaya paalam, paalam na rin ako para sa kanya. Uh, baka ano, umalis na rin po kami after a few minutes. Pero talagang uh, tuwing meron po tayong uh, uh, events, hindi lang ito, no, pero sa nursing natin, uh, hanggat maaari ay pinupuntahan po namin. Kasi alam niyo naman kung gaano ka-importante ang mga nurse, uh, ang nursing, ang nurses. Eh, ito po ang uh, isa sa pinaka-importanteng trabaho sa buong mundo. Alam niyo naman yan, hindi naman siguro kayo mag-apply para maging nursing student kung hindi niyo po alam yan. Sana <laughs> alam niyo yan, ano? Na isa yan sa pinaka-importanteng uh, trabaho o profesyon sa buong mundo. Alam din natin na sa buong mundo rin nagkukulang ang ating mga nurses. Uh, dito sa Pilipinas, dito sa Pasig, huwag na huwag na po tayo lumayo. Makasama natin sa P C G H, sa uh, ngayong Pasig Medical, uh, Hope Medical Center. Eh, kung merong isang challenge po parati, ayun ay kakulangan ng mga medical professionals, lalo na ng mga nurses. May mga pagkakataon na pwede pa sana nating expand yung mga serbisyo natin. Halimbawa, nung nakaraan, uh, pinag-aaralan ko ulit yung sa P C G H natin. Alam natin, di ba, yung emergency room, talagang uh, napupuno. Di ba? Anong gagawin natin? Pwede tayong mag-expand, pwede tayong, uh, may mga pwede tayong gawin na adjustment. Ang problema, kulang yung nurse. Kaya hindi natin malipat sa kwarto, hindi natin malipat sa kasi wala nang mag-aalaga ng nurse. Talagang sagad na sagad na ang mga nurse natin. Kaya pag nakikita ko po kayo, ating mga nursing students, um, <clears throat> talagang natutuwa po ako. At hindi lang sa natutuwa, kundi dapat suportahan namin kayo. Dapat gawin namin ang lahat ng makakaya namin bilang L G U officials, kasama ng City Council, um, kasama ng university officials natin, kasama ng College of Nursing, na gagawin namin, yan ang commitment namin sa inyo. Na gagawin natin ang lahat ng makakaya natin para makapagtapos kayo, para uh, makapasa kayo ng board exam, at uh, siguro pagkatapos ng three years pa, uh, kailan ba, anong year ba kayo mag uh, board? Two, after two years o two and a half years, ay makikita po natin na ang inyong batch ay one hundred percent passing rate. Magandang goal po ba yun? Yan dapat ang target natin. one hundred percent ay makapagtapos, one hundred percent ay makapasa ng uh, board exam. Okay lang din, okay po ba na goal yun? Kaya huwag kayong magtatampo kung minsan medyo mahigpit ang mga faculty natin, ang mga si Dean, minsan. Wala naman pong nagsusumbong, ano? Pero huwag kayong magtampo, huwag kayong uh, huwag sumama yung loob ninyo pag minsan medyo mahigpit kasi para sa inyo rin naman yan, ano? Uh, nakikita naman natin yung track record ng ating College of Nursing. At gaya nga po nasabi ko, trabaho namin, ako bilang mayor, and then si Vice, ang ating City Council, Board of Regents, kailangan ko rin pong banggitin, ano, um, susuportahan namin kayo hanggang sa dulo. Alam niyo, noong twenty nineteen, naabutan ko po yung sitwasyon, may nakita kaming mga ibang nagda-drop out, tinatanong ko kung bakit, ah, hindi twenty, pa twenty twenty, uh, sabi, ano bang ano, like kung sa libre tuition o Unifast tayo, uh, subsidize ang L G U sa tuition, tapos meron din from national through Unifast, yun yung batas ni Congressman Roman Romulo nung previous term niya pa. Uh, nakita na, pati sa ibang schools, sa ibang lugar, marami pa rin ang hindi nakakapagtapos kahit libre ang tuition. So nung uh, pina-explain ko sa mga kasama nating nurses, pati na rin sa university officials natin na iba, ang pinaliwanag po nila sa akin na hindi lang naman yung tuition yung uh, problema ng mga mag-aaral natin. Ang isa pang mabigat, yung R L E.
Diba, pag mag- magtanong tayo sa, siguro may mga kaibigan kayo, may mga batchmate, kakilala kayo sa ibang uh, school, medyo siguro walang tuition. Uh, o siyempre kung sa private, may tuition pa rin. Pero talaga sa R L E, <coughs> excuse me po, sa R L E sila talagang nahihirapan. Kaya ang ginawa natin dito sa Pamantasan ng Lungsod ng Pasig, sagot ng L G U ang R L E ng bawat nursing student. Of course, meron tayong mga connectivity allowance na nung patapos na yung pandemic, sabi ng Board of Regents sa akin, hindi, Mayor, tuloy na natin yan. Uh, tuloy na natin yung uh, uh, tawag dito, yung connectivity allowance natin, ang konting dagdag tulong sa mga estudyante natin. At marami pa pong uh, iba, ano, hindi naman para banggitin lahat, kundi siguro yan po yung uh, patunay na buo ang suporta namin sa inyo. Hindi lang, uh, hindi lang financial, kundi lahat ng mga kailangan, pati sa pagre-review ninyo, uh, yan talagang uh, tututukan natin at uh, mahal na mahal natin ang mga nursing students sa P L P. Kaya, congratulations! Nakarating na po kayo dito. Uh, mag-duty na po kayo. Alam ko, excited na kayo. Hindi magiging madali. Sabi nga, bukod sa pinaka-importante, isa sa pinaka-importante yung profesyon ng uh, nursing, isa rin ito sa pinakamahirap. Kaya good luck sa inyo, pero alam kong kakayanin niyo po ang lahat ng pagsubok na dumaan sa inyong mga buhay. Dahil uh, sabi nga, lagi kong naririnig sa mga kaibigan na nurses, ano, ang nursing ay hindi lang po basta trabaho, isa po itong uh, vocation, isa po itong calling. Alam kong ito ang uh, para sa inyo. So good luck and congratulations to all of you. Maraming salamat.
Ating uh, minamahal na Mayor Vico Sotto, sa ating uh, President, uh, University President Reggie Malingas, of course, the Dean of the College of Nursing, uh, Michelle Flores, to our uh, professors, our distinguished guests, guest speaker today, sa ating mga magulang na nandito, and uh, sa ating mga uh, nursing uh, students who are about to enter the uh, real world uh, experience of being a nurse. Good morning. Uh, kami po ay uh, delighted na makasama kayo sa, sa araw na ito kung saan mag-umpisa ang inyong uh, uh, journey, no? Uh, to uh, experience uh, ang talagang isa sa mga masasabi natin hindi trabaho pero isang bokasyon na pinili ninyo, no? Uh, para siguro maging mas maganda ang inyong kinabukasan. Pero sa dami-dami ng kurso ay pinili nyo ang mag-nursing. Ibig sabihin niyan, kakaiba ang magiging dedikasyon ninyo sa kapwa nyo Pilipino, sa kapwa nyo tao. Uh, it is indeed a big sacrifice that you will be doing and learning, no, from these uh, experiences that will be coming. But I am excited for you I'm excited for you because the, the uh, field that you chose, uh, ang pinili niyong uh, kurso ay isa sa mga uh, talaga naman sabihin natin pinakakulang na, na uh, mga employment na kailangan, kailangan hindi lang dito sa Pilipinas pero sa buong mundo. And I'm sure a lot of you are considering that in the future, no? Pero meron lang akong konting paalala sa atin, mga nursing uh, students natin ngayon. Uh, always bear in mind that uh, material wealth should not be your, uh, your most important goal in life. Kasi marami po sa atin ngayon, ang ating mga kabataan, iniisip nila, kailangan ko mag-aral para magkaroon ng kayamanan, para gumanda ang buhay ko. But life is not all about money. Tignan natin yung nangyayari ngayon sa national. Ang dami ngayon, mga government officials, nabubuking yung kanilang kayamanan. Ang dami ngayon, kahit na sa private sector, dito sa Pasig, ang daming kayamanan, pinakita yung yaman nila, sobrang daming yaman. Kaninang umaga, madaling araw, hinatak na yung kanilang mga sasakyan. Dinala na sa Bureau of Customs dahil hindi nagbabayad ng buwis. Hindi pera ang dapat ninyong maging uh, inspirasyon sa buhay. Find your purpose in life. And believe me, it's not about money. Dahil at the end of the day, ang buhay natin may hangganan. Wala pa ako nakikitang mayaman. Pagdating ng dulo ng buhay niya, eh nabaon ang kahit isang singkong duling. Wala pa. We come into this world naked, we will leave this world naked as well. So don't make money or the, the uh, pursuit of wealth become your inspiration in life. Wealth will be secondary maybe as a bonus, but find your purpose and make that your inspiration. Na ako'y pumasok sa nursing dahil gusto ko makita gumaling yung mga taong may sakit. Pumasok akong nursing kasi gusto ko magkaroon ng mga pag-asa, lalo ng mga mahihirap na hindi kaya mabigyan ng tamang healthcare. Gusto ko maging nurse dahil I want to contribute to make this country, our society, a better place. Yan ang mga driving force na dapat nasa puso natin, sa puso ninyo. And I think if you can be a shining light, no, in your own vocation, it will rub off to the rest of society. At gaganda hindi lang ang ating komunidad dito sa ating lungsod, pati na rin ang ating bansa na nangangailangan ng tunay na mga bayani ngayon. At kayo ang mga bayani niyan. Congratulations, mabuhay po kayo lahat.